Ako po si Ranilo Aranda. Ako po ay na-diagnose ng chronic kidney disease or CKD5 secondary to IgA nephropathy, leading to dialysis or kidney transplant. 2013 nung mag-umpisa ako, OFW na ako na. So 2008 ako nag-OFW. 2013, yun yung first time na sabi ko nga tumaas yung blood pressure ko. And nagpunta ako sa hospital dun sa China to check. But after 1 month, bumalik ako sa kanila kasi sabi ko parang hindi bumababa yung blood pressure ko. Na-detect nila na yung creatinine level ko is out of range na. So mataas na siya dun sa normal. Supposedly 1.1 lang ang level. So nasa 380 na siya. So, nagsuggest din yung doctor from China na sabi nila, pwede kang umuwi, mag-second opinion ka sa doctors mo sa Philippines. Nagpa-consult ako dito sa Philippines. Nagpa-check up ako sa nephrologist. Series of tests ang ginawa sa akin, blood test, then na-validate na ganun talaga, mataas na yung creatinine level ko. December 2013, nagpa-biopsy ako sa NKTI. So doon nalaman yung sakit ko na IgA nephropathy. So we choose to go on kasi nga OFW ako, I have to provide for my family. So 2013 to 2015, ganun yung ano ko, pauwi-uwi dito, pa-check up. But during those time, 2013, 2014, 2015, eventually pag nagche-check, taas ng taas yung creatinine. So hindi na siya bumababa. Now 2015, ayan, nakauwi ako nun eh. By that time, October, if I'm not mistaken, umuwi ako dito sa Pilipinas. Doon ako in-introduce ni Mrs. Sa kasama niya sa church, which is a born-again Christian. Doon ako unang napag-pray. Doon ako umiyak. Doon ko naramdaman yung presensya ng Holy Spirit nung pinagpe-pray ako. Kahit pala maliit lang na kasalanan, na disobey mo na si God. Maliit na maliit lang yan. Kasalanan pa rin yan. Babaero ko noon. Ang misis ko nga, nasasaktan ko lagi yan eh. Nagkaroon nga kasi ako ng second woman during that time. Napapabayaan ko yung mga bata kasi iniisip ko, nasa China ako, ang role ko lang, provide ko sa inyo kung ano yung pangangailangan nyo. Pero yung ibang aspeto ng pangangailangan na Bible-based, hindi ko nabibigay sa pamilya ko yun. Nung ako po ay na-house visit po ni sister, sinama po siya ni Mrs. para ipag-pray ako kasi alam na hindi ako Kristiyano. Yung time na pinag-pray niya ako, doon talaga meron akong naramdaman na Mabigat. Alam ko, si Lord yun, yung nag-i-speak inside me. Kaya ako na paiyak noong time na yun kasi yung mga prayer niya tumatama sa akin eh. At napaisip sa akin na talagang kailangan mo si Lord sa buhay mo. Immediately, nagkaroon ako ng realization. Nagkaroon ako ng pagbabago sa pananaw ko sa buhay. At naisip ko kung ano yung mga pagkukulang ko na dapat kong baguhin, na dapat kong ibigay sa pamilya ko, lalo na sa asawa ko. At higit sa lahat, naisip ko nun na hindi pala talaga tayo pinababayaan ng Panginoon. Doon ko na unang naramdaman, doon ko natanggap ang Panginoon. Sabi ko, Lord, nandiyan ka pala. That was the first time na na-born again ako, nakilala ko ang Panginoon. So pagbalik ko sa China, mga bago mag-December, doon na ako na-saturate. Isang umaga nagising ako, napakasakit na ng ulo ko. Tapos nagsusuka na ako. Nag-alala si Mrs. kaya pinauwi ako. Nung i-blood test ako, nakita ang creatinine ko ay sumabot ng 2,600. Sabi nga ng doktor, buti buhay ka pa. Kahit na gano'n, nakakilala na ako sa Lord. Natakot pa rin ako kasi paano na mangyayari sa buhay namin kung hindi ko alam, blinded ako, ano yung magiging future namin, kung ano mangyayari sa akin. But nag-pray kami ni Mrs. So after praying, again, nagparamdam na naman sa akin ng Lord. Sabi niya, hindi kita pababayaan. Kumapit ka lang sa akin. Nandito lang ako. After nung prayer, yun, naka-gain ako ng strength. Meron kakaibang strength sa akin, lumakas yung loob ko. And siya ng December, di ba? December 2015. And then, meron na akong catheter. Ang unang dialysis ko is 2016 na. Really, God is faithful. Nag-worry kami ni Mrs. noon na baka mamaya mawalan ako ng trabaho kasi nandito nga ako. Eh, short vacation lang ang paalam ko. But God is good. Nung nagsabi ko sa manager ko dun sa China na kailangan ko magstay dito kasi nga magda-dialysis ako at gagawaan pa ako ng operation, which is itong ang fistula. Binigay ng Lord yun. So hindi niya ako pinabayaan. Sabi ng boss ko, sige dyan ka muna. Kung pwede kang mag-join sa mga meeting, mag-join ka lang online. Yun muna ang support na gawin mo. Kahit nandito ako, hindi nababawasan yung sweldo ko, tuloy yung finances namin, yung financials namin. That is how good and how great is God to us. Na sa katulad kong makasalanan, na bago ma-born again, Alam ko na hindi ako karapat-dapat para sa ganun, pero tinanggap niya ako, pinakita niya na ako yung Diyos mo, ako lang yung kailangan mo. Lahat kaya ko ibigay sa'yo. Basta lumapit ka lang sa akin. Yun yung naisip ko. Continuous ang job ko from 2016 to 2022. So, ganun lang. Dialysis. Pagka kailangan ko mag-dialysis, lalabas ako sa trabaho, punta ako dun sa malapit na hospital. Ganun, nag-umikot yung buhay ko sa China as a dialysis patient. And they provided everything. Wala akong ginagastos. May ginagastos man ako siguro, kaunting-kaunti lang. Kasi ang dialysis, hindi free. So, yung dialysis, lahat ng expenses ko doon, nare-reimburse ko sa company. That is how good God is. Lahat, wala siyang pinabayaan sa amin. Lahat pinoprovide niya. After 7 years, ito nga, yung last year, 2022, yun na yung time na humina yung company namin, naapektuhan yung grupo namin, and they decided na i-dissolve ang group namin. So, they offer us separation pay. Pinlano ko ng una magpa-transplant ng 2016. Right after na madialysis ako, pinlano na namin, but it did not happen. My brother will be the donor, pero maraming inaasikaso eh. So pareho kaming nahirapan noon. God is good talaga kasi yung anak ko, nung mag-18 siya, tinanong na namin siya kung willing ba siyang mag-donate sa akin. And isa lang yung sagot niya, yes, lagi. Yes, Daddy. By God's grace, nakumpleto lahat. Ang workup, maganda yung matching namin ng anak ko. Swiftly, nilagay ni Lord, settled lahat. Maayos. Actually, kami pa namili ng schedule kung kailan kami magpapatransplant. Wala kaming ginawa ni Mrs. noon, kundi mag-pray kami na mag-pray kay Lord. So, April 11, mabilis na yung mga pangyayari. Dumating na si anesthesiologist, kinausap na ako, "Sir, paamuin lang kita nitong gas. 1, 2, bago mag-3, not my will, but your will be done." Yun yung nasambit ko sa Panginoon. Yung paggising ko, meron akong kakaibang lakas na naramdaman. Parang na-refresh ako. So, meron akong naramdaman na kakaibang lakas na nasa katawan ko compared nung hindi pa ako na-operahan, nung nagda-dialysis ako. Wala akong nararamdaman sakit kahit anong sakit. Ganun pala pag kumilos sa atin ng Panginoon. Lahat, wala ka talagang aalalahanin. Okay ang lahat. Ang creatinine ko, by the way, sa unang testing pa lang, nandito na tayo sa point Ang testing. So from 2,600 na almost killed me, binalik siya sa normal na 0.8 na lang. Doon sa mga nangyaring sa akin yon, sa testimony kong ito, ang nasabi ko lang sa Lord, ikukumit ko na yung buhay ko sa Kanya. Doon ko naranasan yung presence ng Holy Spirit. Nakikinig ako ng mga teachings ng mga pastors natin, si Brother Eddie. Pag inuna mo si Lord, the rest will follow. Nakukumpara ko kasi bilang hindi Kristiyano dati, kung ano yung buhay mo noon, tapos yung buhay mo ngayon, ang laki nung pagkakaiba. Meron kang kapayapaan, hindi ka nagwo-worry. Iba po talaga ang buhay ng may Kristo ka na kinikilala. Ako po si Rani Aranda, bunga ng house visitation at nabigyan ng pangalawang buhay. Nakatanggap ng kagalingan at nakatanggap ng revival.